Welcome sa Baku Recaps. Ngayong araw ay i-recap natin ang back-to-back ang action-adventure drama movie na may titulo na Rurouni Kenshin Kyoto Inferno at The Legend Ends. Nagsimula ang pelikula sa isang police operation na pinamumunuan ni Hajime Saito. Tinutugis nila ang mga rebelde na lumalaban para patalsikin ang kasalukuyang gobyerno. Habang nagaganap ang operation ay biglang inatake ni Sojiro Seta mula sa mga rebelde ang mga pulis at pinagpapatay. Pinakita niya ang kakaiba niyang estilo na tumatalon-talon pa bago makipaglaban. Nakahiwalay sa kanila ang commander nila na si Saito na nakatagpo ang leader ng mga rebelde na si Makoto Shishio. Bago matapos ang gera ay naging magkasapi sila noon, kaya naman ay inalok ni Shishio si Saito na sumali sa kanilang grupo para patalsikin ang kasalukuyang gobyerno. Tumanggi si Saito at dahil dito ay inutos ni Shishio sa kanyang mga tauhan na patayin si Saito bago sila tuluyang umalis. Naputol ang eksena sa Kamiya Dojo na marami na ngayong estudyante. Gusto ng mga estudyante na magpaturo ng sword style kay Kenshin, ngunit tumanggi siya at sinabing mas bagay sa samurai ang mga turo ng Kamiya Dojo. Biglang dumating ang mga pulis at sinabihan si Kenshin na gusto siyang makausap ng government minister na si Okubo. Sinamahan siya ni Sanosuke at tinungo nila ang minister's office. Doon ay sinabi sa kanya ni Okubo na kailangan ng gobyerno ang tulong niya para talunin ang rebel group na pinamumunuan ni Makoto Shishio. Kinuwento niya na si Shishio ay isa rin palang Battosai o manslayer kagaya ni Kenshin. Magkasinggaling rin ang dalawa pagdating sa mga techniques at sword style. Ang kaibahan lang ay mas brutal si Shishio na kahit kalaban man o kakampi ay walang awa niyang pinapatay. Kaya naman noong natapos ang gera ay inutos ng gobyerno sa pinakamagagaling na samurai na traidorin si Shishio at paslangin. Pinagtulungan nila si Shishio at pagtapos ay walang awang sinunog pa nila ang katawan niya. Nang umalis sila ay hindi nila napansin na nag-snow pala na nag-apula ng sunog sa katawan ni Shishio. Nagtamo siya ng burn sa buong katawan at simula noon ay pinangako niya na maghihiganti siya laban sa gobyerno. Sa kasalukuyan ay nagsimula na si Shishio sa kanyang mga balak at maraming inosente na ang nadadamay. Kaya naman ay kailangan na talaga ng gobyerno ang tulong ni Kenshin kahit na alam nila na tinalikuran na niya ang pagiging Battosai. Bumalik ang dalawa sa Kamiya Dojo at sinabi ni Kenshin sa kanyang mga kaibigan ang tungkol sa hiling ng gobyerno sa kanya. Tumanggi silang lahat, lalong-lalo na si Kaoru na natatakot na bumalik sa pagiging Battosai si Kenshin. Lumipas ang ilang araw, habang bumabiyahe ay pasikretong pinasok ni Sojiro ang karwahe ni Okubo sa utos ni Shishio. Doon ay walang awa niyang pinatay ang minister habang nakangiti pa ang kumag. Mabilis na nakarating sa taong bayan ang balitang ito. Nakita nila Kenshin ang katawan niya at iba pang mga pulis na pinaslang ng puwersa ni Shishio. Muling nakiusap ang tauhan ni Okubo na tanggapin na ang utos ng gobyerno. Maging si Saito ay nakiusap na sa kanya at binigyan siya ng tip na nasa Kyoto ang karamihan sa puwersa ni Shishio. Pagbalik sa dojo ay sinabi niya kay Kaoru na tatanggapin na niya ang utos ng gobyerno. Alam ni Kaoru na wala na siyang magagawa para pigilan si Kenshin kaya nanahimik na lang siya. Dahil alam niyang delikado ang tatahakin niyang landas ay nagpaalam na si Kenshin sa kanya at nagpasalamat sa pagtanggap sa kanya sa kanyang buhay. Pag-alis ni Kenshin ay sinabi ni Kaoru sa lahat na umalis na si Kenshin papuntang Kyoto.
Nagalit si Sanosuke dahil hindi siya sinama sa misyon na ito. Sa sobrang galit ay napa-walk out siya sa labas ng dojo. Sa labas ay nakatagpo niya ang samurai na si Aoshi Shinomori. Hinahanap niya si Battosai dahil meron siyang matinding galit sa kanya. Pinagtakpan ni Sanosuke ang kinaroroonan ni Kenshin ngunit nagpumilit pa rin si Aoshi. Naglaban ang dalawa. Kinulang ang tibay at lakas ni Sanosuke na pigilan siya. Nang papaslangin na siya ni Aoshi ay maswerteng napadpad si Megumi sa lugar at pinigilan ang lahat. Samantala habang sumasalok ng tubig ay biglang ninakaw ng babae na si Misao ang espada ni Kenshin. Mabilis niyang tinakbo ang espada hanggang sa makarating siya sa isang village kung saan madali siyang nahanap at nahabol ni Kenshin. Pilit pa rin niyang ninakaw ang espada hanggang sa lumapit ang isang bata na nanghingi sa kanila ng tulong. Inabot na sila ng umaga nang marating ang parte ng village kung saan nakatira ang bata. Doon ay napahagulgol siya sa iyak nang makita niya ang kanyang mga magulang na walang buhay na nakabitay sa puno. Ang buong lugar ay sira-sira na rin mula sa kagagawan ng mga tauhan ni Shishio na sinakop ang lugar. Dahil maraming espiya si Shishio sa lugar ay nagsidatingan ang kanyang mga tauhan sa lugar para patayin si Kenshin. Walang nagawa si Kenshin kundi protektahan ang kanyang sarili at mga tao sa paligid. Natapos ang laban ng walang tinamong sugat sa katawan si Kenshin. Pagtapos ay biglang sumulpot si Sojiro at sinabihan siya na gusto siyang kausapin ni Shishio. Sinundan niya si Sojiro papunta doon. Nang makarating ay hinamon niya si Shishio sa isang laban para matapos na ang kanyang pagrerebelde. Tumanggi si Shishio nang makita ang kanyang espada na nakabaliktad ang talim. Gusto niya kasi ng laban hanggang kamatayan. Kaya naman ay inutusan na lang niya na si Sojiro na lang ang humarap para sa kanya. Naglaban ang dalawa. Makikitang nakangiti pa si Sojiro habang tumatalon-talon. Kahit na halos magkasing galing at bilis lang sila ay nagawa pa rin ni Sojiro na matalo si Kenshin at nagawa pa nga niyang putulin ang espada ni Kenshin. Umalis ng luhaan dahil sa putol na espada si Kenshin at bumalik sa village. Doon ay nakita niya ang mga tao na ginugulpi ang mga tauhan ni Shishio dahil sa ginawa nila sa kanilang lugar. Inudyok pa nga nila ang bata na patayin ang isa sa mga ito bilang ganti para sa kanyang mga magulang. Bago niya ito magawa ay pinigilan siya ni Kenshin at sinabing hindi niya gugustuhin ang pakiramdam ng may pinaslang na tao. Samantala sa headquarters ni Shishio ay pinakita sa kanya ng kanyang tauhan na si Hoji ang mga kagamitan na kanilang gagamitin para sa kanilang plano laban sa gobyerno. Pagtapos ay inutos ni Shishio na i-assemble na ang kanyang pinakamalalakas na tauhan at samurai na tinatawag na Ten Swords. Si Sanosuke naman ay patuloy pang nagpapagaling pero napagpasyahan na niyang sundan si Kenshin sa Kyoto. Binaunan siya ni Megumi ng gamot para sa kanya at para kay Kenshin. Alam ni Sanosuke na matagal nang gusto ni Kaoru na sundan rin si Kenshin sa Kyoto kaya inaya niya si Kaoru sa kanyang balak. Narating na ni Kenshin ang Kyoto kung saan dinala siya ni Misao sa isang hotel na pagmamay-ari ng kamag-anak niyang si Okina. Si Okina ay leader ng ninja na grupo na tinatawag na Oniwabanshu noong kapanahunan ng gera. Kinuwento rin niya ang patungkol kay Aoshi na dati rin pala nilang kasapi at sobrang idol ni Misao. Nang matapos ang gera at manalo ang rebel troops dahil kay Battosai ay inutos ng gobyerno na paslangin lahat ng kasapi ng Oniwabanshu Squad na pinamumunuan ni Aoshi.
Dahil dito ay sinisi niya si Battosai para sa pagkamatay ng kanyang mga tauhan. Simula noon ay napuno na siya ng galit at paghihiganti laban kay Battosai. Naging mas alerto si Kenshin na meron palang gustong tumugis sa kanya. Dahil putol na ang kanyang espada ay hiningi niya ang tulong ni Okina para hanapin si Arai Shaku, ang taong gumawa ng kanyang espada na nakabaliktad ang talim. Hindi niya alam na meron palang espiya sa paligid na nagngangalang Cho na miyembro rin ng Ten Swords. Kinagabihan ay sinabihan niya sila Shishio tungkol sa balak ni Kenshin na hanapin si Shaku. Kinabukasan ay nakatanggap si Kenshin ng balita na ang hinahanap pala niyang si Shaku ay matagal nang patay. Binisita niya ang kanyang puntod at naalala ang nakaraan. Dito ay ibinigay sa kanya ang espadang baliktad ang talim para daw gamitin niya sa pagprotekta ng mga inaapi at tuparin ang kanyang pangako sa sarili na hindi na kailanman kikitil ng buhay. Pagtapos ay pinuntahan niya ang bahay ng anak ni Shaku na si Arai Seiko. Nagpagawa siya ng espada pero tumanggi si Seiko sa takot na magagamit ang kanyang gagawing espada sa kasamaan. Kahit na nanginig ang itlog ni Kenshin ay nirespeto pa rin niya ang desisyon ni Seiko at umalis na sa lugar. Hindi niya alam na nakasunod lang pala sa kanya si Cho sa lugar. Doon ay hiningi niya kay Seiko ang huling espada na ginawa ng kanyang tatay. Tumanggi si Seiko kaya naman ay kinuha niya ang anak nilang mag-asawa bilang hostage. Agad na hinabol at hinanap ng mag-asawa si Kenshin para hingin ang kanyang tulong. Nang marinig ito ay agad namang tinungo ni Kenshin ang kinaroroonan ni Cho. Nakiusap siya na ibalik na ang bata pero mariing tumanggi si Cho kaya naman ay naglaban na ang dalawa. Samantala, nakarating na si Kaoru kasama si Yahiko sa Kyoto at saktong-sakto na narinig rin nila ang balita tungkol sa dalawang samurai na naglalaban. Agad nilang tinungo ang lugar sa pag-asang si Kenshin nga ang tinutukoy na samurai. Sa laban ay walang magamit na espada si Kenshin at nahihirapan siyang pigilan ang mga atake ni Cho. Napansin ito ni Seiko at napagpasyahan na kunin ang huling espadang gawa ng kanyang tatay. Nang makuha ito ay nagmadali siyang bumalik sa laban at agad na binato ang espada kay Kenshin. Nang makita ni Cho na may espada na si Kenshin ay na-excite siya na makakalaban na niya ng patas si Battosai. Ngunit walang ginagawa si Kenshin kundi pakiramdaman lang ang espada. Kaya naman ay tinungo na niya ang sanggol para paslangin ngunit sa isang iglap ay nahiwa siya sa leeg ni Kenshin. Nakita nila Kaoru ang buong pangyayari at nanginig ang itlog ni Kaoru sa pag-aakalang nagbabalik na ang pagiging Battosai ni Kenshin. Tinignan ni Yahiko ang katawan ni Cho at natuwa nang makitang humihinga pa ito. Ang bagong espada pala ni Kenshin ay nakabaliktad rin ang talim kaya naman agad na nawala ang kaba ni Kaoru. Pagtapos ay nakuha na ng mag-asawa ang kanilang anak. Si Cho naman ay hinuli ng mga pulis at tinanong tungkol sa mga plano ni Shishio. Dahil hindi siya loyal kay Shishio ay hindi siya nagdalawang isip na sabihin ang lahat ng ito sa mga pulis. Plano pala ni Shishio na sakupin at sirain ang buong Kyoto gamit ang kanyang buong puwersa, kagamitan at tauhan.
Dahil sa nakalap na impormasyon ay inutos ni Saito sa buong kapulisan at kay Kenshin na ihanda ang kanilang mga sarili para sa paparating na laban sa Kyoto. Hiningi rin ni Kenshin ang tulong ni Okina at iba pang mga ninja samurai. Agad na sinimula ng mga pulis na i-evacuate ang mga mamamayan sa mas ligtas na lugar. Nakiusap naman sila Yahiko at Kaoru na tulungan si Kenshin sa paparating na laban. Sa una ay tumutol pa siya pero matapos kumbinsihin ay wala na siyang nagawa kundi pumayag sa hiling ng dalawa. Dumating na ang mga puwersa ni Shishio at nagsimula na ang laban sa pagitan ng mga rebelde at buong kapulisan ng gobyerno. Sa isang punto nito ay sinunog ng mga tauhan ni Shishio ang mga bahay at gusali sa paligid. Ang mga pulis naman ay pinaputukan sila ng makatas at mainit na mga bala. Nag-team up sila Saito at Kenshin para labanan ang mga tauhan ni Shishio sa paligid. Maging sila Kaoru at Yahiko ay tumutulong rin para bawasan ang mga kalaban. Saktong-sakto din nakararating lang ni Sanosuke sa lugar na agad nilabanan ang mga kalaban sa kanyang paligid. Samantala, dumating na rin si Aoshi sa Kyoto at hinarap naman siya ni Okina. Punong-puno siya ng galit nang tinanong niya kung nasaan si Battosai. Hindi siya sinagot ni Okina kaya naman naglaban na ang dalawa. Habang nakikipaglaban ay nabalitaan ni Misao na dumating na sa lugar ang idol niya sa hotel kaya agad niya itong tinungo. Hindi niya alam na iba na pala ang ugali nito dahil sa galit kay Battosai. Pagdating niya sa lugar ay nasaktuhan niya ang pagkabagsak ni Okina mula sa mga espada ni Aoshi. Nagkita ang dalawa at sinabihan siya ni Aoshi na kalimutan na niya ang pinagsamahan nila. Samantala, nakita na ni Kenshin si Shishio kaya agad niya itong hinabol hanggang sa palibutan siya ng mga kalaban na nakabihis bilang si Shishio. Nahulog siya sa patibong na ito at walang nagawa kundi palagan sila para protektahan ang kanyang sarili. Matapos ang matinding laban ay naubos niya ang mga ito sa tulong na rin ni Sanosuke. Matagumpay na ring naubos ng mga kapulisan ng gobyerno ang mga puwersa ni Shishio. Napansin nila Saito at Kenshin na parang may mali dahil sobrang dali lang nilang natalo ang mga kalaban. Na-realize niya ang tunay na plano ni Shishio nang makita niya si Sojiro na kinidnap si Kaoru habang sakay-sakay ang isang kabayo. Gusto rin pala ni Shishio na buhayin muli ang pagiging Battosai ni Kenshin. Agad niyang hinabol si Sojiro hanggang sa makarating siya sa barko ni Shishio. Doon ay walang takot niyang nilusob ang mga kalaban at pinatumba sila ng mabilis para sagipin si Kaoru. Hinarangan siya ng 10 swords at wala siyang nagawa kundi labanan ang mga ito. Maging si Shishio ay nakalaban rin niya ng saglit hanggang sa makita niya si Hoji na tinapon si Kaoru sa dagat. Agad niyang tinakasan si Shishio at sinisid ang dagat. Doon ay sumigaw siya ng sumigaw para hanapin si Kaoru hanggang sa mawalan siya ng malay bago pa man niya mahanap si Kaoru. Napadpad ang kanyang katawan sa isang beach kung saan nilapitan siya ng hindi pa kilalang lalaki. Sinuri niya ang katawan ni Kenshin at nang makita ang kanyang mukha at espada ay binitbit na niya ang katawan ni Kenshin at dinala sa mas ligtas na lugar. Dinala ng misteryosong lalaki na nagngangalang Hiko Seijuro si Kenshin sa kanyang bahay para gamutin. Naputol ang eksena sa isang lugar kung saan nagkaroon ng matinding pananakop.
Makikita natin ang isang bata na nagngangalang Shinta na nililibing ang katawan ng mga namatay na tao. Dumaan si Seijuro sa lugar at tinanong si Shinta kung bakit niya ito ginagawa. Sagot naman niya ay gusto lang niya bigyan ng respeto ang mga yumao sa paglibing ng mga katawan nila. Nakitaan niya ng potensyal ang bata kaya naman ay inampun niya ito para turuan maging samurai at pinalitan rin ang pangalan niya bilang Kenshin. Nagising si Kenshin sa isang bahay at nagulat na pagmamayari pala ito ng master niya na sumagip sa kanyang buhay. Tinanong niya si Seijuro kung may nakita ba siyang babae na kasama niyang naanod. Sinabi ni Seijuro na siya lang ang natagpuan doon at binanggit rin na 3 araw na siyang walang malay simula noong matagpuan siya. Naalala ni Kenshin na mas alalay ni Shishio ay hindi niya matalo kaya naman ay nakiusap siya sa kanyang master na ituro sa kanya ang secret technique na tinatawag na Hiten Mitsurugi. Nakita ni Seijuro ang desperasyon niya kaya pumayag siya sa isang kondisyon na titignan muna niya ang kasalukuyang galing at lakas ni Kenshin. Samantala sa Tokyo ay nakita ng mga residente ang barko ni Shishio. Agad nilang pinuntahan ang iba pang mga residente para balaan sila pero hindi sila naniwala hanggang sa paputukan sila ng mga kanon ni Shishio. Walang nagawa ang mga residente kundi magpanik at tumakbo para sa kanilang mga buhay. Si Misao naman ay nawala na ng kaba nang mapaganda ang kalagayan ni Okina. Ngunit hindi pa rin siya makapaniwala sa kanyang nasaksihan na malubhang sinaktan ng idol niya na si Aoshi si Okina na tila babalewala sa kanya ang pagiging magkasapi nila sa Oniwabanshu. Kaya naman ay nagalit siya at nangako na pagbabayaran nito lahat ni Aoshi. Si Kenshin naman ay patuloy pa rin sa pag-iensayo ng kanyang teknik laban sa kanyang master. Makikita na kahit kahoy lang ang gamitin ni Seijuro ay madali pa rin niyang napapatumba at natatalo si Kenshin. Gayunpaman, desperado talaga si Kenshin na magpalakas para protektahan ang mga mahihina at inaapi mula sa puwersa ni Shishio. Sila Shishio naman ay nakipagkita sa Prime Minister ng Japan na si Hirobumi Ito. Gusto ni Ito na makipag-negotiate para sa kapayapaan ng mga residente ng Japan. Pumayag naman si Shishio sa isang kondisyon na hanapin si Kenshin at bitayin sa harap nila mismo. Pagtapos ay tinokit ni Shishio ang mga government officials kaya wala silang nagawa kundi tanggapin at sundin ang kondisyon na ito. Agad nilang ginawan ito ng aksyon at pinakalat ang wanted poster ni Kenshin sa buong Tokyo at sinabihan ng mga residente na mag-report kung makita man nila si Kenshin. Mabilis na nakarating ang mga posters sa maraming tao maging sa hotel ng Oniwabanshu. Nakita nila Sanosuke ang poster at nagalit dahil tila ba naging tuta na ni Shishio ang gobyerno. Gayunpaman, masaya pa rin sila dahil napag-alaman nila na buhay pa si Kenshin. Pagtapos ay nabalitaan nila na maging si Kaoru ay buhay rin at kasalukuyang nagpapagaling sa isang ospital. Agad nilang tinungo ito at nakita si Kaoru na wala pa ring malay. Si Kenshin naman ay patuloy na nagugulpi at hindi makapalag sa kanyang master. Naalala niya ang kanyang pagkabata kung saan bugbog sarado rin siya kay Seijuro. Gayunpaman, nasa pagkatao na talaga niya ang bumangon ng bumangon at lumaban ng lumaban kahit ilang beses pa siya tumumba. Nagising na si Okina at nakita rin niya ang wanted poster ni Kenshin. Pagtapos ay na-realize ni Okina ang isang posibilidad sa kinaroroonan ni Kenshin. Kaya naman ay inutusan niya si Misao na pumunta doon. Kinagabihan, tinanong ni Seijuro si Kenshin patungkol sa mga peklat sa kanyang mukha. Kinuwento niya na galing pa ang mga iyon nung siya ay si Battosai pa.
Tinanong ni Seijuro ang patungkol sa kakalabanin niyang si Shishio. Sinabi naman ni Kenshin na alam niya sa sarili niya na hindi siya uubra kay Shishio dahil maski alalay niyang si Sojiro ay hindi niya mapalagan. Kaya naman ay gusto niya talagang magpalakas at matutunan ang secret technique para iligtas ang mga tao mula sa pananakop ng puwersa ni Shishio. Nang marinig ni Seijuro ang dedikasyon sa mga salita ni Kenshin ay napagpasyahan niyang ituro na ang secret technique. Pero bago yun ay sinabi niya kay Kenshin na mag-reflect muna at alamin sa kanyang sarili kung ano ang mga pagkakamali niya sa pakikipaglaban kaya siya natatalo. Hindi nakatulog si Kenshin kaiisip kung ano ba ang kanyang pagkakamali. Umabot na ng umaga pero wala pa rin siyang masagot sa kanyang master. Inabot sa kanya ni Seijuro ang isang matalas na espada at hinamon ng isang laban para ipakita sa kanya mismo ang kanyang pagkakamali. Naglaban ang dalawa at nagseryoso si Seijuro para saktan ng malubha si Kenshin. Nakaramdam ng matinding takot si Kenshin dahil ngayon lang siya nakaranas ng sobrang lakas na kalaban na gusto siyang paslangin. Na-realize niya ang kanyang pagkakamali na sa dami ng beses niyang nakipaglaban noon ay ni minsan hindi pa siya nakaramdam ng takot sa kamatayan. Nang makita ni Seijuro na na-realize na ni Kenshin ang kanyang pagkakamali ay itinigil na niya ang laban. Sinabi niya na ang pagkakaroon ng katatagan para mabuhay at maging masaya ang tanging paraan para maging malakas siya. Samantala sa ospital ay nagulat si Sanosuke nang makita na wala na doon si Kaoru. Agad nilang nahanap si Kaoru at pagtapos nun ay napagpasyahan nila na pumunta sa Tokyo para hanapin si Kenshin. Si Kenshin naman ay tuluyan nang na-master ang secret technique ng Hiten Mitsurugi Ryu matapos ang maraming linggo ng pag-iensayo nito. Bago umalis sa lugar ay natagpuan siya ni Misao. Sinabi ni Misao na buhay pa si Kaoru at sinabi rin niya na wanted na siya sa gobyerno para bitayin sa harap ng publiko. Mas nangibabaw ang saya ni Kenshin sa balitang buhay pa si Kaoru kaya naman ay nagpaalam na siya sa kanyang master at tuluyan nang nilisan ang lugar. Pumunta ang dalawa sa hotel ng Oniwabanshu at nagulat nang makita na wala na doon si Okina. Sinabi ng alalay niya na pumunta ito sa sekretong daan. Sa sekretong daan ay nakita ni Okina si Aoshi na nag-aabang-abang para sa balita tungkol kay Battosai. Sa kagustuhan na matanggal na ang galit at paghihiganti sa puso niya ay nilabanan ulit ni Okina si Aoshi. Sa kasamaang palad ay madali lang siyang napatumba dahil na rin sa mga sugat niyan hindi pa tuluyang magaling. Dumating sila Kenshin at Misao sa lugar. Nanginig ang itlog ni Aoshi dahil matitikman na rin niya sa wakas ang matagal na niyang gustong matikman. Agad niyang nilapitan si Kenshin at nagsimula na ang kanilang laban. Sa laban ay pumapalag si Kenshin nang may takot na sa kamatayan. Si Aoshi naman ay lumalaban gamit ang galit sa kanyang puso. Tumulong si Misao sa laban pero wala siyang nagawa. Nagalit si Kenshin nang makita ito kaya naman ay nagseryoso na siya sa laban. Tinapos ni Kenshin ang laban nang mapuruhan niya si Aoshi at mapabagsak.
Nakita niya na gusto pang pumalag ni Aoshi kaya naman ay sinabi niya na pag nahanap na niya ang kanyang mga pagkakamali ay handa siyang tanggapin ulit ang hamon niya. Nang makita ang pagkatalo ni Aoshi ay tuluyan nang namatay si Okina mula sa kanyang mga sugat. Nalungkot si Kenshin at pinaiwan si Misao para asikasuhin ang mga bagay-bagay. Pagtapos ay tinungo na niya ang landas pabalik sa Kamiya Dojo. Doon ay si Megumi lang ang sumalubong sa kanya. Binigay ni Megumi sa kanya ang isang pulang kasuotan bilang kapalit sa kanyang maruming damit. Biglang nagsidatingan ang mga pulis para arestuhin si Kenshin. Nagkaroon ng saglit na laban pero sumuko rin si Kenshin para wala nang masaktan. Samantala ay napatawad na ni Misao si Aoshi sa kanyang mga nagawa at nagkasundo na ang dalawa. Sa barko naman ni Shishio ay sinabihan siya ni Hoji na mas lumala na ang kanyang kondisyon. Dahil sa kanyang mga burns sa katawan ay hindi na siya pinagpapawisan. Sobrang taas ng temperatura at init ng katawan niya kaya naman hanggang 15 minutes lang ang kaya niyang itagal sa pakikipaglaban. Pag lumagpas ay maaaring humantong ito sa kanyang kamatayan. Tinawanan lang ni Shishio ang balitang ito at sinabing sobra-sobra pa nga ang 15 minutes. Si Kenshin naman ay dinala na sa office ni Ito. Humingi siya ng tawad at sinabing kailangan talaga siyang isakripisyo para sa kaligtasan ng mga inosenteng residente ng Japan mula sa puwersa ni Shishio. Sinabi ni Kenshin na kaya niyang talunin si Shishio kung magkaharap man sila. Gayunpaman ay dinala ng kapulisan si Kenshin sa isang beach at inihanda na siya sa kanyang bitay sa harap ng publiko at army ni Shishio. Nandoon rin sila Sanosuke, Kaoru at Yahiko. Pilit nilang pinapatigil ang pagbibitay kay Kenshin pero mukhang matutuloy na talaga ito. Dumating si Hoji para i-represent si Shishio. Doon ay binasa niya ang mga kasalanan ni Kenshin kagaya na lang ng pagbanggit ng pangalan ng mga taong pinaslang niya noong siya ay si Battosai pa. Pagtapos ay naghanda na ang pulis na bibitay kay Kenshin. Nang ihataw na niya ang espada ay nagulat ang lahat nang makitang tali lang ang pinutol niya. Ang pulis ay si Hajime Saito pala. Ang lahat ng ito pala ay strategy lang ng gobyerno para mapalapit si Kenshin sa buong puwersa ni Shishio. Nagsimula na ang laban sa pagitan ng gobyerno at army ni Shishio. Nilabanan nila Kenshin at Saito ang mga ito at tumulong rin si Sanosuke. Nilinis nila ang daan papunta sa isang bangka at nang marating ito ay agad tinungo nila Kenshin at Sanosuke ang barko ni Shishio. Naiwan naman si Saito sa lupa at nagawang paslangin ang isa sa mga Ten Swords na si Fuji matapos nitong patayin ang isang pulis. Pagtapos ay nilabanan rin niya ang isa pang miyembro ng Ten Swords na si Usui Unoma at nagawa rin niya itong patayin. Narating na nila Kenshin ang barko at agad na nilabanan ang mga tauhan ni Shishio. Nakatagpo naman ni Sanosuke ang isang miyembro ng Ten Swords na si Yukyusan Anji. Naglaban ang dalawa at nagsimula na ang kanilang pakikipagbasag ulo sa isa't isa. Sa umpisa ay bugbog sarado pa si Sanosuke. Pero dahil sa tibay ng kanyang katawan ay nagawa niyang bumangon ng bumangon hanggang sa maisahan niya si Anji at mapatumba. Si Kenshin naman ay nakatagpo ulit si Sojiro na tumalo sa kanya noon at sumira rin sa kanyang lumang espada.
Naglaban ang dalawa. Makikita ang kanilang sword techniques at napansin rin ni Sojiro ang improvement sa skills ni Kenshin dahil nga sa training na natanggap niya sa kanyang master. Nagpatuloy ang matinding laban at nagawa ni Kenshin na pilayan si Sojiro hanggang sa mahirapan na siyang tumalon-talon at ngumiti. Sa huli ay nagawa niyang talunin si Sojiro at nawasak rin niya ang espada ng kumag na ito. Bago iwan ay sinabihan niya si Sojiro na hindi lang kalakasan ang bumubuo sa isang tao. Nang marinig ang mga ito ay napahagulgol sa iyak si Sojiro. Ang mga kapulisan naman ay nagsimulang paputukan ng kanon ang barko ni Shishio kahit na alam nila na nandoon pa sa loob si Kenshin. Nang mapasok ang lobby ni Shishio ay sinalubong siya ng machine gun ni Hoji hanggang sa ipatigil ito ni Shishio. Sa wakas ay nagkita na sila Kenshin at Shishio. Nagsimula na ang laban. Makikita na kahit nag-training na ng matindi si Kenshin ay nahihirapan pa rin siya kay Shishio. Nanginig rin ang kanyang itlog nang makita na kaya rin pala ng espada ni Shishio na maglabas ng apoy. Dahil dito ay puro salag lang halos ang kayang gawin ni Kenshin. Kahit na natatamaan niya ng ilang beses ang katawan ni Shishio ay wala itong nagagawa dahil sira na rin ang pain nerve sa katawan ni Shishio kaya wala siyang sakit na nararamdaman. Sa huli ay nagawa ni Shishio na bugbugin si Kenshin at tuluyang patalsikin hanggang mawalan siya ng malay. Buti na lang ay dumating si Saito at nilabanan si Shishio. Ngunit maging siya ay walang binatbat kay Shishio. Dumating si Sanosuke at pinalagan si Shishio ngunit wala rin siyang palag sa lakas ni Shishio. Pagtapos ay dumating rin si Aoshi para pigilan si Shishio na patayin si Kenshin dahil gusto niyang siya ang tumalo kay Battosai. Gayunpaman maging si Aoshi ay nagawang talunin ni Shishio. Nagising si Kenshin at pinagtulungan nilang apat na talunin si Shishio. Kahit na apat na sila ang nagtulong-tulong ay nagawa pa rin ni Shishio na isa-isa silang patumbahin hanggang si Kenshin na lang ang matira. Naglaban ang dalawa hanggang sa makaramdam na si Shishio ng panghihina ng katawan. Sa tagal ng laban ay na-realize ni Yumi na para usa ni Shishio na lumagpas na ang laban ng 15 minutes. Dahil dito ay nagsimula na siyang mag-alala lalo na at painit ng painit na ang katawan ni Shishio. Kaya naman ay namagitan na siya at nagmakaawa kay Kenshin na tigilan na ang pagpuksa kay Shishio. Gamit ang sandali na ito ay biglang sinaksak ni Shishio si Yumi at sinagad para masaksak rin si Kenshin. Tinabi ni Shishio si Yumi na masayang namatay dahil nakatulong siya kahit papaano kay Shishio. Nagalit si Kenshin sa ginawa niya at agresibong inatake si Shishio. Sa kanyang huling atake ay ginamit ni Kenshin ang Hiten Mitsurugi Ryu Govern Sword Style at pinatalsik ng malayo si Shishio. Sumuko na si Shishio at binitbit ang katawan ni Yumi. Pagtapos ay tuluyan nang nag-init ang kanyang temperatura dahilan ng pagkasunog ng kanyang buong katawan. Namatay siyang tumatawa habang nasusunog.
Pagtapos ay tuluyan ng nagwagi ang gobyerno sa tulong nila Kenshin. Nilapitan ni Misao si Aoshi at nilapitan naman nila Kaoru sila Kenshin at Sanosuke. Binigyan sila Kenshin ng buong kapulisan ng isang pagpugay at nagpasalamat sa kanilang mga ginawa. Pinatawad na rin si Kenshin sa kanyang mga kasalanan at krimen bilang Battosai. Sa huling eksena ay makikitang masaya na ulit ang magkakaibigan. Inamin ni Kenshin ang kanyang nararamdaman para kay Kaoru at simula noon ay nabuhay na sila ng payapa at masaya.